Hello guys, good evening. Yan. So after one hour from Philippines, nandito tayo sa Taiwan.
Taiwan! Taiwan.
What part of Taiwan?
Ah, uh, Kaohsiung.
Yes, Kaohsiung. So nandito kami Kaohsiung for ano, ilang days?
Chicken banana.
three days? four days?
Ha?
Parang four days kami dito.
Five, five, two, three.
five days. Then after that, pupunta kami ng Taipei.
Taipei.
Yan. So ngayon dito, nandito kami sa hotel. Uh, budget hotel lang. three star hotel. Yan, okay naman. Maganda naman, di ba? Yan.
With bathtub naman.
So, ano siya? Uh, floor number ten.
Talia.
Tapos makita nyo, ang ganda ng scene. Yan, di ba? Kita nyo yan. So, kararating lang namin. And of course, syempre, kailangan namin ng SIM card. Naka-Pokefy lang ako. Um, ten o'clock daw magsasarado yung, ano, yung uh, SIM card. So, pupunta kami doon. Then, mag-eat kami ng dinner. Then, this is my first time to see na may bathtub.
A win.
Yan, oh. May bathtub. Kaya lang ang problema, open sesame! <laughs> Live show, Brad. So, ayun, di ba? Parang may pra- habang shower ka or habang nagpo-pop ka, umuo ka, tapos biglang bubuksan ng anak mo to, bulaga! <laughs> Hello. So, ayan guys. Uh, kain kami dinner mamaya. And yun. And for rest tayo na maaga dahil magbabike tayo. So maganda. Uh, elegante para siyang ano, yung mga nineteen nineties or nineteen eighties na kwarto. Yan, no.
Come down.
Maganda yung kahoy. Para siyang ano, sa Intramuros. Diba? Ayan. Okay, so see you guys later. Ayun guys, good evening. So nandito ako ngayon sa ano, tourist night market dito sa ano, Kaohsiung. At kakain kami ng dinner ngayon. Kaya tingnan nyo, makigulo tayo ngayon dito. So meron din siya mga laro-laro. Ayan oh. Mga games katulad yan. Oy, games oh. Parang gusto ko mag-games ah. Try natin. Oh, ayos dito ah. Hindi lang pala kainan meron dito, may mga games din. <clears throat> Katulad yan.
Parang gusto kong try yung baril, ma'am.
Alin yun?
Ayun oh. O tara tayo, kain na lang muna tayo. <laughs> Gugutom na ako eh. Pero ayos no, kahit pa paano. Meron tayo nakita yun, may table dito, kainan. Kasi night market talaga siya. O, kain tayo katulad nung uh, ginagawa natin sa Vietnam, kumakain tayo ng ano, pagkain ng mga locals. Ito, oh, ano to? Atay. Hindi ko alam kung saan, ma'am eh. Ah, sige, may upuan. Malayo-layo to. Atay oh. <laughs> Puso atay dito. Ito, pot. Ah? Hot pot. Si mami nag-costume ng ano. Ayun oh, ano ba yun? Ano ba yun? Hand noodle? Dumpling o ano? Wala akong idea eh. Hindi ko rin kasi mabasa. Ito, inihaw. Don't go far ah.
Is it recording?
Yeah, it's recording.
<laughs>
Ah, alright. Malayo-layo na yung lakad namin. Hindi ko alam kung anong gagawin natin. Ah? Anong kainan?
Please walk
Sige guys, maghanap muna kami ng kainan. <laughs> Ang hirap mag ano eh. Pero ito mayroong mga upuan sa gitna ng table. Ah, sa gitna ng table. Sa gitna ng daan. Ayun, ayun, yun. Sige guys, tara muna. Hanap muna kami ng pagkain then uh, let's record again again. Yay! Hello! Hello!
Sigma.
Yan, so matapos yung ano, matagal na lakaran namin, gusto namin kumain sa ibang lugar or sa ibang pwesto, kaya lang <laughs> hindi nagkakaintindihan kasi nga uh, kailangan mo ng Google Translate talaga dito, hindi mo mabasa yung mga language, parang ganito.
Yum, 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 yum.
Yan.
Skibidi, skibidi.
Tapos walang picture. Buti lang din itong isa, itong store na to. Yan, may picture siya, kaya yun, makakain namin ang gusto namin. So time check is already past ten na rin. Pagod na rin ako, gusto ko rin matulog.
Then yung drinks, wala dito yung drinks eh. Pero magandang kainan dito, tingin, tingin ko mamura dito. So baka siguro every night dito kami kakain. Masanay din siguro ang ano namin dito dahil uh, first time eh. First night, so di ba? Hindi natin alam ang ano. We don't know what's ano here. Di ba?
What's in here?
Yeah. Tapos ang mali din namin, hindi kami bumili ng SIM card sa airport. <laughs> So ngayon, wala kaming SIM card. Anyway, meron akong Pokefi, yun ang gamit ko ngayon. And siguro bukas maghahanap kami ng ano, ng uh, SIM card. Yan, then palit ulit ng pera dahil one hundred dollars lang yung pinalit namin. So ayan guys, yan yung walking distance dito. Yan. Yan. Woo! Way! Yan.
I have a map.
Yan. Para siyang ano, para siyang katulad sa Vietnam, sa Danang. Ah, Danang ba? Sa Hoi An pala, sa Hoi An yan. Yung may kainan dito. Pero dito mas maraming tao. Diba? Ayan, ayan si Kuya oh. So yan. Right? So hintayin natin maluto yung pagkain. Sigurado masarap ang mga pagkain dito sa Taiwan. So ayan guys, dumating na yung pagkain namin. Yan, tatlong fried rice. Usually masarap yung fried rice sa mga ano, mga in-check, diba? Stir fried vegetables, beef noodles, tapos hindi ko alam basta uh, noodles yun. Tapos beer, buy three take one. Thank you. So guys, good appetite. Tikman na natin to. Yum yum. Gutom. Oh guys. Hmm. Sarap.
It's so what?
Sarap talaga ng ano, um, fried rice.
Don't mix it so it will be ano better.
Hmm.
It's why it's so like hot?
Para kasi Boy Tapang magsalita.
Tapos, yung Boy Tapang, hindi ko lalay.
Because of the
Kumakain ng mga tae. Mm, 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 mm.
Hmm, kumakain ng tae. Hindi ako kumakain ng tae. Kumakain ako ng vegetables, stir fried vegetable. Hmm.
Ganun ka kasi mag-ano eh. Mm.
Hop, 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 hop.
Di ba ganun yun? Mm.
Hmm.
Mm.
O, ito naman guys, tikman na natin to. Ano ba to?
Visit ka.
Seafood, seafood uh, pasta na may sabaw.
Ba't parang pangit ko dito?
Hmm, sarap, sarap, sarap. Oh, yung noodles.
Kami kanina pa nagpipicture siya sa may beer niya.
Noodles, noodles.
Ano? Ang
What is this?
Tingnan natin.
Kadiri. Boy Tapang pa ba yan?
Oh, ayun.
Wait, I found a crab from from the mermaid.
Hmm.
May naka-live pa.
Guys, masarap. Yung beef ano, yung beef ng ano ng ng misis ano, ng misis ko, beef noodles.
Dati ko ba niya? Kakain na. Nairita ko. Naalala ko si ano, Boy Tapang.
Hmm, pasado, sarap.
Ako man yan.
Kaya yung karne, malambot. Hmm. Hmm.
Kaya nakakadiri.
Sarap.
Ayun guys, so tapos na yung dinner namin. <laughs> And syempre napainom, di ba? Dalawang uh, beer, wala na dun. Lasing na. So ayan guys. And tapos na tayo. Punta na tayo sa ano, sa hotel. Then bukas mag-bike tayo ng six hours. And then gagawin ni Missus Dito. Gagawin ni ano ni Missus yung ano, itinerary namin dito sa Kaohsiung. I think ano, hanggang Saturday tayo, di ba? Hanggang Saturday kami sa Kaohsiung, tapos this Saturday afternoon, lipat kami sa ano, sa Taipei. Yan, doon naman ako sa tabi sa taas. Mas malamig doon. Dito nga akala nga namin eh, di ba? Nakita natin sa temperature twenty, ganun. Kailangan ng jacket, pero yakaw, carry, maski naka-t-shirt lang. So guys, thank you very much. See you tomorrow.